Mamerti ta si Eagles.
Ah, supoy kay musulay kag sulay. Isupoy kay mo na kog sulay.
Sige na na may lechon.
No, so nanagit ko.
Sige na ba, lami mamamerti ta ba? Libre man.
Supoy lagi ko muli kog sulay. Brilyante ng tubig. I-permit kog sulay kay kisupoy joke lami ka magbulag ag sayo. Bye! Ano ko? Nagsutaka na dyan si Brilyante ng tubig. Ay, tubig mo tubig ko. Paano dili ko gibutang? Kami na kay mahagba. Ano jures man ko nimo giperto. Nakauli una kay ko lami na kay mahagba. Ako ako. Hindi mo pangawardan ay. Surya sa mong Brilyante ng lupa. No ups ko.
Dam, nalagi ka dam.
Ay! Kapay kaon?
Napa diri na mga ano tay.
Kalitson?
Na lechon ulo na.
Ha?
Ulo.
Tara.
Tara.
Dala ko sa balay.
Halata ba? Unsa naman ka oy?
Uy, bago pa ka naabot tapos na yung ulo yung tirada.
Ay, salamat, nakaulit na jud ko. Nakadala pa kog homie. Ayun, lechon. Nakong bag. Akan. Ay, ginawa ko akong bag. Bilin pa jud. Brilyante ng tubig. Ano mo man sukaw na check ang bagiring na jockey na subilin jud Thomas. Chuli chuli ko jud jud Thomas. Erset. Balik ako ha. Uy, pag Ay, thank you.